Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo! Para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko, ano ang Kuwaresma? Unang-una, ang Kuwaresma ay salitang naghango sa salitang Espanyol na Kuwaresma, na hango din naman sa salitang Latin na Quadragesima, na ang ibig sabihin ay ikaapat na po o fortieth. Tumutukoy ito sa banal na panahon bago maglinggo ng pagkabuhay, kung kailan ang mga araw ay may bilang na halos apat na po. Ang espesyal na panahon na ito ng kalendaryo liturhikal ng Santa Iglesia ay nakatutok sa pagpepenitensya, lalo na sa mga araw ng Biyernes, bilang pag-aalala sa hirap, pagpapakasakit at kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo na nangyari halos dalawang libong taon na ang nakalipas. Maiintindihan natin lalo ito sa paggamit ng salitang kwarenta sa ating pananalita at pakikipagtalastasan sa iba. Sa Biblia, ang apat na po ay malimit na mabanggit na tila isang pangkat ng araw o taon kung saan nangyari ang isang pagbabago o pagsisimula. Nariyan ang apat na pung araw na pamamalagi ni Propeta Moises at ni Propeta Elias sa bundok kung saan nila nakausap ang Panginoon. Nariyan ang apat na pung taong paglalakbay ng mga Israelita patungo sa lupang pangako. Nariyan din ang apat na pung araw na pamamalagi ni Hesukristo sa ilang. Sa gayon ding paraan, ang apat na pung araw na ito ng banal na panahon ng Kwaresma ay tumatawag sa atin sa pagbabago at pagsisimulang muli. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.